Noon daw kasing panahon ni Digong, merong isang kadete na binigyan niya ng relo uh, during graduation dyan sa PNA. Hindi natin uh, sigurado kung ito ay hiniling ng kadete or kung sana lang talagang ibinigay at inirigalo nga na si Digong. Mamurahin lang daw yung relo na yon. <laughs> Ganyan po mag-drama uh, magpakita magpakitan tao itong mga ito. So, ang nangyari noong panahon naman o noong si PBBM naman daw ang umatan kasama sa si Sara Duterte, ang nakikita o ang sabi ng mga netizens, ang kwento rin po, mukhang etong kadete na ito ay kasabwat ni Sara Duterte para ipahiya si PBBM. Sa maraming pagkakataon daw, tuwing magkasama etong dalawang ito, nasa Malacanang at sa si Sara Duterte, madalas ay may plano daw etong sa si Sara Duterte para ipahiya nga si PBBM. Napahiya ba? Mukhang hindi. Dahil etong mga ganitong sitwasyon, ang nakikita nilang ang nakikita nilang salarin dito ay si Sara Duterte. Yung kwento niya na kuno ano ay pinagtawanan o natawa si um, Secretary Gibo Chudoro, wala namang nangyaring ganon ang lakas ng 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 saltik no yung nagkikwento ng mga bagay na uh, pwedeng ikasira ng isang tao pero kalaunan bumabalik sa kanya dahil hindi naman kasi totoo yung mga kwento niyo po sa Sara Duterte yun pala abay kasama etong kwentong ito doon sa kanyang two hour press conference kamakailan ano ho yung pagwawala niya sa media para para matabunan siyempre yung kanyang mga kinaharap na issue. Yan naman talaga ang intensyon. Ngayon, dahil nasa Senate hearing na ito eh, si Kibuloy, yun naman ang kanyang focus ngayon. Yun naman kuno ano ang ipinaglalaban niya. So, ang punto natin dito, kitang-kita -kita na, na wala naman talagang ipinaglalaban para, para, sa welfare ng mga kababayan natin na ano, si, si Sara Duterte. Ano Ang kanyang problema dito ay yung mga bagay na hindi nasunod. Yung mga kagustuhan niya na hindi nasunod. Sabi nga ng isang kongresista o ng ilang kongresista, totoo na ang problema ni Sara Duterte ay yung tipong because she didn't get it her way. Pero wala siyang layunin na matino at mabuti. Walang sincere, pure intent para sa mga kababayan natin. Wala siyang ipinaglalaban sa madalit salita. Ang problema niya ay ang sarili niya. Ang kalaban niya ay ang sarili niya. Yun yung masaklap. Isa pa, hindi naman talaga daw literal na relo ang hinihingi na itong mga kadete na ito. Kung meron man na nag, uh, sasabi na gano'n nga, na can I have your, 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 watch as a gift. Yun pala, ang ibig sabihin daw, it's about the care and surveillance of the commander-in-chief. Dahil itong mga ito, itong mga graduate na ito, will soon be in the service to the military yun pala ang ibig sabihin, yung suporta ni Marcos Jr. ang gusto nila at hindi talaga yung relo. Can I have your watch? Yung care. Yung pag pagtingin. Parang kakaiba naman yung pagtingin. Anyway, yung, yung, yung di ba? You care for us. You support us. You know what we're doing. You should know what we are doing. And you should know what we are capable of. Ganun dapat eh. Ganun ang gustong mangyayari na itong mga kadete na ito. Pero ang pinakaka ang pinakanakakagulat nga dito ay yung kwento at sinasabi nga ng mga kababayan natin na ito talaga ay pakana ni Sara Duterte. Ito ay script ni Sa Sara Duterte. At may posibilidad na kinontsaban niya yung kadet na yon para ipahiya si Marcos Jr. Good luck!